Sa mga kapatid ko, alam po nyo, isa sa mga pangarap ko yung mag-birthday ako nakasama yung mga kapatid ko. Ultimate wish ko yun. Hindi alam yun ng mga anak ko. Hindi ko sinasabi. Para sa loob ko lang, sa isip ko, sabi ko, minsan, sabi ko, pag nag-birthday ako, gusto ko silang makasama. Para yung mga hindi nila nakakain, mapakain ko sa kanila. Oo, yun. Yung lagi kong iniisip, yung mga hindi ko na-experience ko, gusto ko ma-experience din nila. Hindi ko akalain na sa 60th birthday ko, eh, matutupad po yung pangarap ko po na yon. Gusto ko makasama sila Erwin, si Amboy, si Elsa, si Edmond, si Eric, silang lahat, pito po kami magkakapatid. Sila Barong, paminsan-minsan lang po kami nagkikita-kita. Paminsan-minsan lang kami nagkakasama-sama. Sabi ko, kailan kaya yung dadating? Kasi kahirap, mahirap makumpleto kaming magkakapatid. So, siguro po, sa lahat ng saya na naramdaman ko sa tanang buhay ko, ito na po yung pinakamasaya.
I love you.
Hi! Masasabi mo sa party?
Happy birthday, Elena!
How about you? Ate Emma? Party ni Mama.
Masaya. Masaya, masaya po. Sobrang dami pong nagmamahal sa kanya.
<laughs> Beautiful with a heart, generous and kind.
Thank you.
Very beautiful.
Thank you for coming.
Yes, happy birthday. I love you so much. Alam Ano masasabi mo sa party?
Super saya po. Masaya tayo si Mami.
Bonggacious. Ate Lisa. Hello. Hi, Kuya. Elena.
Ano kaya yung superpower na ibibigay ni Gigi kay Mima Len?
Masaya at magandang hapon sa inyong lahat. Kung meron pong abnormal sa magkapatid, kami po ng ate ko yun. Kasi po, normal lang po sa magkapatid yung nag-aaway, di po ba? Pero, ayan po, nakaharap ang ate ko. Hindi po kami nag-aaway na magkapatid. Ganun po kabait ang ate ko. Through my ups and downs po, andyan siya lagi. Sabi ko, hindi ako iiyak. Ayan, andyan po yung mga kapatid ko. Lagi po, lagi po.
Kaya po ninyo malalaman kung anong gagawin ninyo. <laughs> Tatawagin lang po natin lahat. Of course, the Mima Len! Join us! Come on! Hey! Come on! Hey!